Maraming nagsasabi noon na ako'y namamangka sa dalawang ilog. Ang ninanais ko ay uh, ako ang uh, daan kung saan magtatagpo ang lahat ng ilog. Tangway, ika nga sa atin. Um, it's a uh, tremendous sacrifice to stand alone. But I need to be free to cross the line, to talk to all parties, and to get things done. Unity team was a dream that I shared in 2022, and I hold fast to that dream of unity for all Filipinos. <laughs> -unit -unit lang. Hello, ma'am. Does that mean hindi ko kayo um, ta aakyat sa entablado ni BBBM pagdangampanya niya siya? And the same with... Hindi ko pa alam. Sa totoo lang, uh, naisip ko lang na ayoko pumalig sa isang partido, sa isang sektor, sa isang personalidad. Wala nang panig-panig. Ang kakampi ko lamang eh ang sambayan Pilipino. Gagawin lang natin ang tama at ang makakatulong sa nakararami. Iba mahirap na mga na kayo? Ang kapatid, na Kaya nga, first time ko nga gawin to eh. Kaya medyo uh, aasahan ko na lamang na makukumbina ako siguro at uh, kung Papupuntahin ako, ano ba namang pumunta, wala namang problema doon. Ang kinatatakutan ko lamang yung uh, init ng halalan. Alam naman ta natin na talagang uh, nagiging uh, malupet, minsan masakit yung sinasabi, kung ano anong banat. Abay, uh, hindi ko matitiis yun, kaya maigi na lamang eh, lumayo at magsarili kahit napakahirap. VP Sara being your friend. Nakikinonsider mo ba 'yun ma'am kaya ka maging independent para na lang walang kiskisan ko ba? Ang malaking konsiderasyon eh yung sitwasyon ko. 'Yun talaga ang uh, pinakamahalaga. Kung may dalawa kang malapit na kaibigan at sila ay nag-aaway, kakampihan mo ba yung isa laban sa isa? Siyempre, ang gusto mong mangyari, pagbatiin sila, magkausap sila, at ikaw na ang uh, magiging daan para doon. At kung hindi pa sila handa na magkaisa, eh mag ka muna sa tabi. Hindi ka uh, papanig doon sa isa. At uh, ayaw na ayaw mo na magkaroon ng alitan yung mga kaibigan mo. Ganun talaga yun. At uh, para sa akin, um, if I stand alone, i will be able to cross the line i can cross that line in order to get things done and that to me is the most important is to be able to get things done time and time again already uh, i think i've been successful in firstly being able to shepherd the Agrarian Reform Condonation Project. Nabigyan natin ng mga titulo, nag-umpisa ito kay Presidente Duterte. Naisingit natin doon sa Bayanihan 2, yung uh, condonation ng uh, milyon-milyon na utang nila, mga penalty. nag sa penalty sa interest. Tapos, nung si Presidente Bongbong na, nakumbinsi naman natin. Kaya tal uh, sa palagay ko, ayan na, andyan na yung mga titulo. Kaya para sa akin, tuloy-tuloy lang ang trabaho. Mas mahalaga yon that I am able to cross the line. And then, I am able to get things done. Yan din po ang nangyari sa ating ayuda. Nagumpisa yan. Ako yung pasimuno niya nung umpisa sa bayanihan. Talagang pinagpipilitan ko kasi ako yung head ng DSWD na kailangan ng kailangan ng tao ng ayuda nagkagulo-gulo nga yung SAP 1, SAP 2. Pero napursigin natin. And we were able to carry it over after the pandemic in 2022 and it became very apparent that the economy was still struggling to recover. And that uh, all Filipinos were having a very difficult time with the cost of living. So nakikita natin na para sa mga programang ito na napakalapit sa puso ko kinakailangan tuloy-tuloy ang trabaho. Basta uh, magawan natin ang paraan, kausapin ang lahat ng panik. Hindi naman ako uh, mahilig na makipag-away sa totoo lang. Sasabihin ng um, matapang ako, sabihin na rin mataray, tanggap ko naman. Pero hindi ako pala away. Kaya gusto ko magkasundo lahat at gawin ang nararapat at kinakailangan ng ating mga taong bayan. Hindi pa, hindi pa. Ang kinang-kailangan kong kausapin ang mga kapwa ko nasyonalista at uh, palagay ko eh mag-uusap kami sa lalong madaling panahon. Hindi ko pa naiisip eh. Hindi pa naman ako nagre-resign sa nasyonalista. Mabait sila sa akin eh, hindi naman sila nagkulang sa support at pagtatangkilik. Eh. So, tignan natin kung anong uh, maigi para hindi naman na uh, maalangan ang sino man. Ma'am, maglalaban nga rin ho ba yung mga anak nyo ni Presidente sa Ilocos? May anak din kayo sa Ilocos na makakalaban ng anak ni ng Presidente. Ay, walang ganon. Wala naman ganon. Kailanman, di naman kami nag-alitan o nag-away ng kapatid ko eh. Sa totoo lang. Uh, uh, mahal na mahal namin si Bongbong. Uh, ever since siya pinakamabait sa amin lahat eh. At saka, isang lalaki yan. Ading ko pa. Kaya, hindi naman ko ka binag-away kailanman, hindi nagkaalitan at hindi mangyayari na maglalaban-laban ng mga anak namin. Si Sandro, magpapare-elect, si Matt, magre Eh, iba naman yung posisyon ng dalwa. konsultahan nga eh, sa mga survey-survey at palapit na ang filing. Wag naman sana, yung pinsan ang hindi uso. Oh, aray ko. <laughs> Oh, yung nanay ko, nalulungkot eh. Uh, sabi niya, ba't naman ganon? Sabi ko, mas maganda naman para sa pamilya, palagay ko, para sa kabutihan ng lahat, para nakakausap natin lahat ng sektor, meron tayong daan na makisuyo sa iba't ibang panig. At uh, yun naman ang turo ng aking ama, isang bansa, isang diwa. Huwag tayo magkawatak-watak. palagay ko, sekundary na lang yan eh. Ang akin talaga eh, talagang uh, kailangan na uh, na na tumayo ng mag-isa para yung tama ang gagawin. Wala nang kakampihan at uh, wala nang uh, alitan, walang turuan. Pinipiloy ko na lamang na yun nga, manindigan na malayat matatag. Na walang dapat kampihan kundi ang sambayanan. Pinapaliwanag ko pa sa nanay ko. So, pag invite kayo ni Pangulo sa okay lang sa akin Okay lang sa akin, tignan natin. Pero alam mo, may tinanong siya eh. Sabi niya, kung um, bahagi ka ng alyansa, babanatan mo ba ako? Eh di sabi ko, nagpaabot din ako ng uh, message. Siyempre hindi, hindi naman kita binabanatan kahit kailan. Yung mga tauhan mo pa yung mga ibang aligat, yung mga, yung mga nag-aaligid diyan, O, oh, sige. Pero, hindi ko naman gawain yan. Tapos, nung umuwi ako, napaisip ako. Kaya kong, hindi, kaya, hindi naman ako bumabanat sa kanya. Okay, tama na yun. Ang problema, kapag may bumanat sa mga kasangga natin, nasa palagay ko, wala na magkasalanan sa atin, may utang na loob pa kami, Aba ibang usapan yun, baka mag-react na ako, hindi ko kakayanin. Baka ako naman ang uh, uh, nagtatatalak uh, sa entablado, magwala doon o mahimatay. <laughs> hindi ko alam eh, baka may dramang ganun eh. Huwag na lang. Kaya maigi pa, tumayong magisa sa kampanya, sa politika. Ay, yan naman ang turo ng uh, tatay ko. Eh, napunta kami sa Puntod noong 28, ika-35 anniversary Ayun, para hindi na malagay sa alanganin ng kapatid ko. Kasi kinakabahan na nga siya, baka kung ano daw, eh, yung aking ading, eh, baka malagay pa sa alanganin. At uh, yung mga kaibigan, masaktan. May gina yung tumayo kong mag-isa kahit napakahirap umikot na mag-isa. Sir, kausap din po ba ni VP Sara about this? nasa tuktok ng bundok yun eh, hindi ko malaman kung saan siya. Pero alam niya na hindi ako sumipot. Hindi ko pa naiisip. Alam mo, hindi ko pa naiisip yung mechanics. <laughs> Ang alam ko lang, ayaw akong pumanig yung isa sa isa, kumampi sa kabila. Ayaw akong nang ganun eh, nahihilo ko. Hindi ko malam kung saan ako susuot ng ganyan. Pero kung papahano yung operations ng campaign hindi ko pa naiisip sa totoo lang. Alam ko lang na gusto kong malibre, malaya, tapat, walang grupo, walang, walang, uh, walang alyansa, walang kaaway. Basta ang kakampihan ko lang bawat Pilipino.